Pinakta na mo.
<coughs> Kuya, may kumihuli ba kayo? Oh, ay, ay, konti pa ba yan? Kadami na. Ah, ano yung huli nila? Common. Yung... Ah, maganda yung ano nila, pamaraan sa panghuli. Dala. Nagdadala lang pala kayo, kuya, no? Eh, di, sinalubong mo. Common yung huli nila, oh. For the, for the first time, si Kuya Didi ang sumalubong sa kanila.
Sarap maligo sa tubig.
Oh, <laughs> siyempre, lang alam. <laughs> Parang ngayon ko lang nakita sila, kuya. Ay, hindi, nung isang araw.
Oo.
Hindi gaano marami yung huli nila, mga kabukid, pero mga common.
Kasarapan lang.
Ma- mas, masarap yan.
Common sense.
Meron nang naghihintay sa'yo, Kuya Didi. Madami ng customer doon sa taas, ah. Oh, yun oh. Meron na sila. <laughs> Ayan yung mga naghihintay sa kanila, mga kabukid.
Beta na lang.
Ito yung bangka ang ano. Ah, pangalawang ahon na yata nila to.
Mo ito mo.
Kuya, pangalawa niyo na po ba yan?
Oo.
Oh, pangalawa na nila to. Ay, maganda yung huli nyo ngayon ah. Common. Karamihan pala common. Medyo mahal lang po to yung, ay, nakawala pa.
Joseph.
Tumalon. Buti na lang, hindi naman kalakihan. Yung panghuli nila, mga kabukid, dala. Ayan yung dala, oh. Kaya buhay na buhay yung isda nila. Yung common, ah, ano to, medyo mahal sa ano, sa roho. Yung common, singkwenta yata yung tinda nila, isang kilo. Yung roho naman, tatlong kilo, isang daan. Murang-mura, mga kabukid. Buhay na buhay yung isda nila, kuya, kasi pinanghuli nila, dala, mga kabukid, oh. Ay, isang ano sila, naka isang crates. Ba't di sinama yung kuya?
Mamaya na lang.
Ah, iba yun, iba kasi yun eh, mga kabukid, iba. Ito, mahal to. Medyo mahal to.
Ah, bukid, bukid.
Ay, ako, bili me pa. Bili me pa.
Aha.
Padatok tanong rin kay kare. Oh.
Puno, puno. Oh, dadatok. Eh, ano yan?
Ay, lagay mo naman yung mga aro.
Sasabay na. Bibiyahe pa kayo, kuya?
Hindi na.
Ah, hindi na. Okay na yon.
Yari na.
Sa tingin nyo, kuya, naka... Magkano kinita nyo ngayon?
Hindi ko pa alam.
Hindi pa alam, no? Mamaya pa malalaman kasi yun. Bebenta muna ni Kuya Didi doon, sa taas. Kanina, mas marami pa kayo nahuli. Yung unang ano niya.
Ganun dyan. Ganun din.
Ganun din. Bababaw na.
Pa marami ng konti.
Mababaw na pala doon, no? Dito sila ng isda, sa dulo. Saan pa kayo nakarating, kuya? Sa may dam doon?
Oo, oh, sabay ita.
Marami ba nangingisda doon?
Yung mga ano, ng Oriente. Mga Oriente, madami.
Ah, yung mga mahiwagang stick.
Taga ano kaya rin?
<laughs> Ay, yayabe daw yata natin. Pwede na um dito.
Ano po ito tinaga ano?
Ah, tinagandala. Oo. Ay, yung mga masisipag nating mangingisda, mga kabukid. Araw-araw nangingisda sila.
Sa hapon, nagbibiyahe din kayo, ng isda din kayo? Araw-araw nga. Pati hapon.
Taga no reta ba?
Kaya yung mga nagtatanong, araw-araw may isda sila dito sa may Dukma.
Ha? Nanga mo no?
Yan ang katkat tataga.
Oo, tataga na ulit.
Oh, tataas na nila yan. Hindi na ibebenta. Boss, kaya nyo lang kita nakita. Peace bomb nga tayo. Ah, uh, madalang lang siguro ngayon lang sila nagano. Nagano dito. Nagdala. Ay, madami ng customer si kuya, oh. Dito nila binebenta yan mga kabukid, oh. Dami na kagad naka ano.
Sige.
Beti kahit na itong.
Madami na silang customer, oh. Uh, iba-iba.
Oo mo, twenty-six.
Si kuya, taga Baliwag pa to, di ba kuya? Oh, taga Baliwag. Sila ate. Ate, taga saan kayo, kuya? Taga Ta taga saan?
Liyati. O, kuha ka na.
D R T. Oh, tapos ah, uh, ito sila taga dito lang sa kabila, Magumbali, mga kabukid.
Na.
Dami nilang ano. Wala pa yung isda, di pa dumarating. Naghihintay na sila dito para may mga makakuha silang malalaki, makapili sila mga kabukid.
twenty-eight yan eh.